Mm. Mama, oh, namamasyal na Totoy. Ha? Namamasyal. Pupunta pa tayo sa S M, Totoy. Ha? Oh, kahit puyat ang papa, ano? Aba, laki ng mata ah. Aba, aba. Sabi mo hi. Sabi mo hi. Hi. Dali. Hi. Sabi mo hi. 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 Uh, yan, binata na po ang Arius natin. Ah. Lagi na nakangiti. Lagi hindi suplado ang ating Totoy Arius. Hindi yan suplado. Lagi nakangiti. Arius, oh, tawa ikaw dali, oh. Oh. Mm. Mm. Ba? Mm. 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 Brum brum. Oh, yan ang Totoy Arius natin. Gusto lagi nakakotse. Lagi nakakotse ang Totoy Arius. Abo. Pinapo-under ba? Mm. Bye-bye, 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 bye-bye.